Ayan po, magandang magandang tanghali po sa inyo. Nandito pa rin po tayo. Ayan. Ito na ang tinatawag nilang pinakasentro dito ng inakyat nating bundok na ano, ang tawag po nila ay uh, Bergamo Alta. Bergamo na pinakamataas na Bergamo. Sa lugar ng Bergamo, ito raw po ang pinakamataas. Ito raw po ang pinaka, ang tawag niyan, pinakasentro nitong Bergamo. Ayan, ito na po ang pinakasentro ng Bergamo. Ayan, dito po tayo. Ayan. Marami pong tao dito. Ayan. Ayan po tayo, rito po tayo. Ayan, sa sobrang dami ng tao. Ayan. Kasi nandito na po tayo sa pinakasentro ng Bergamo. Ayan po. Ayan. Nasa sentro na po tayo ng Bergamo. Ay, ayan po, oh. Hmm. Ikot-ikot lang po tayo. Ganyan. Nakalugar na, no? Ayan. Ayan. Grupo-grupo po yung mga tourist na umakyat dito eh. Grupo-grupo po sila. Kumbaga, siguro po yung mga tigbe bente, ganyan. Pasok po tayo. Papapasok ako doon, ah. Ayan. Pasok po tayo dito kung ano makikita natin. Bago labasin po natin sila doon. Paalam naman po ako kay Kuya Ador para hindi niya ako hanapin. Ayan, para maipasyal ko po kayo dito. Kung anong matatanaw natin dito. Ayan. Ang cute po, oh. Ang ganda, no? Hmm.
Della, del nuovo.
<laughs> Ito tayo. Ayan po yung simbahan. Meron din po ano rito, mga tindahan. Ayan.
Meron po tayo dito mabibiling ano, parang tag nun, remembrance nang galing tayo rito. Yan po siguro po yung mahal, yung sinturon, parang gusto ko. Parang, parang type ko po yung sinturon. Hmm. Parang type ko po yung sinturon na yon. Mushroom po, mushroom. Mushroom po yan. twenty-two euro ang isang kilo. Mushroom. Tingnan niyo po, laki ng luya. Ito po yung sa ano, yung, yung cactus na nagbubunga. Yan. Kinakain po yan, masarap po yan. Bunga ng cactus. Sarap po niyan. Pinipicture niya po ito. Umakyat na po si Kuya Ador doon. Sundan po natin ang pag-akyat ni Kuya Ador. Baka po ako'y maiwanan nilang dalawa. Mga remembrance. Nakakabili ka ng mga remembrance po dito. Ayan. Tingnan po natin kung... Ayan po. Ito po yung mga laruan ng mga sikat na sikat ngayon sa mga kabataan. Yan po eh, yung mga alaga ko. May mga laruan po silang ganyan doon sa mga alaga ko.
Mga laruan. Buti na lang po, walang music dito sa mga tindahan na to. Nakapag-video po tayo. Hmm. Sa Isuro po yun, oh. Hmm. Ciao, ciao. Ayan po.
Perché la Paola Moldavia eh, però insomma, secondo me sulla pagina Facebook
Sai che sarebbe molto interessante questa cosa.
accogliamo, accogliamo l'istanza dei residenti.
Si Queen, El- Queen Elizabeth? Di po ba?
Dateci una compensazione.
Tasang malaki. Tingnan mo yung mga prutas nila.
Mm-hmm. Ang dami po talaga turista. Ano po? Sobrang dami ng turista. Itong napasok natin na to, ang daming turista.
Max, qua ricevi.
Ayan. Paano po mga kaibigan ko? Dito ko na muna ulit kayo tatapusin. Kaya maraming maraming salamat muli sa inyong pagsama sa amin. Thank you, thank you mga manonood ko at mga subscriber ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Thank you, thank you very much po. Salamat po talaga. Adios po. Bye-bye. Meron pa akong isang huli na lang ipapakita sa inyo ito. Salamat po sa inyo mga kaibigan ko. Thank you very much po. Bye-bye.